Ito lang, medyo nahuhuli lang dito si Santy Barnachea. Laban ng Santy Barnachea to eh. And Joel Calderon. Tatlo laban sa isa. Oh!
Live, live, live.
Okay. Okay. So, 40 up tayo. Sa natin itong mga organizer dito. Okay, ito na. So, kwan tayo, 40 above. So, dito si Jesus Garcia, Joel Calderon. Uy, marami-rami rin pala sila, ha. So, naubos kagad itong rider number 10, ha. So, dito rin pala si Santy Barnachea, si Larry Barnachea, Jesus, Makoy, mga tiga Pangasinan at Nueva Ecija. So, umaangat na si, kung na, parang si Makoy na naman yung bumabanat sa harapan. Hatak naman ni Yuan Lee itong ating grupo, 2, 4, 6. Meron tayong mga sprint dito and KOM eh. So, tumatakas na si Makoy. Woo! Umangat na sa kaliwa itong si Santy Barnachea. Tugis kagad itong mga tiga Ilocos. Tatlong tiga Ilocos, apat pala. Yung mga tiga Ilocos dito. Laban dito sa tiga Pangasinan ng Nueva Ecija. So, magandang laban to eh. Labanan to ng mga Ilocos. Nueva Ecija and Pangasinan. Dito lang si Joel Calderon. Naku, no, taraan ko tong si Yuan Lee, ah. Sila rin, dito rin, no? Tayo dito. So, unti-unti nang lumalayo itong si Makoy. Dumidikit na itong si Joel Calderon. Naku, tatlo na. Tatlo magkakasama na yung nasa harapan ngayon. Humahabol pa rin itong mga Ilocano, Ilocos Region. Andito rin si Santi. So maganda rin yung laban, ha. Pumapalag-palag din si Santy Barnachea. Mukhang kalaban din ng mga Team 3115 itong si Santy Barnachea eh. Okay, so unti-unting dumidikit itong si Santy Barnachea dito sa tatlong team 3115. So nakapag-iwanan ng bahagya yung mga tiga Ilocos. Tignan natin kung makakadikit o madidikitan nila dahil meron tayong matinding ahon dito eh. Ating apat na breakaway. Tignan natin kung paano sila umahon dito. <laughs> Matindi itong ahon dito. So, ito na. Parang, uy, talaga, uy, talagang pinapakita pa rin ni Joel Calderon yung lakas niya sa ahon, ha. Ito lang, medyo nahuhuli lang dito si Santy Barnachea. Laban ng Santy Barnachea to eh. And Joel Calderon. Tatlo laban sa isa. Uy! Mukhang, naku po, Diyos ko po. Mukhang nagkakaproblema yung bike ni Santi. Nakakaungos na ng mga 20 meters si Calderon and Jesus Garcia. O mahabol pa itong isa taga Ilocos. Naka, matindi to ah. Balwatin niya to. So ito, may napag-iwanan pa tayo dito isang rider. Ito, isang ex-pro din to, si Larry oh. <laughs> Meron pa dito. So lahat kukuha na natin yan. Oh, yun! Diyos ko po. Ayan, ito si Dayong Joe yan ha. Ito, mukhang walang ensayo itong si Dayong Joe. Tingnan nyo, Koreano to. Maputi yan. Maputi. Ensayado itong Koreano na to. Ayan, oh, oh. Si Dayong Joe. Ayan si Dayong Joe. <laughs> Ano? Overall leader na si Dayong Joe. Ito na, oh, talagang 1-2-1-2 na rin tong si Larry, ha. Oh, <laughs> napapailing na si Idol. So, naiwan. Naiwan itong si Santy Barnachea. Saka ito, isang, siguro, taga Ilocos tong si Idol. Diyos ko po. So, patibayan din sa <laughs> uy, mukhang nauubos na itong si Jesus Garcia. Iba pa rin talaga yung ensayo ni Joel Calderon. Ang kanilang speed, 20, 19 kilometers per hour. Mukhang nagogrogi lang ha. Mukha lang, ibig sabihin ng mukhang nagogrogi, parang hindi natin sinasabing nagogrogi talaga. Kaya medyo naiiwanan ng bahagya itong si Jesus Garcia. Mukhang walang pang-ahon. Ito yung dalawa naman, oh. Matibay pa rin talaga sa ahon itong si Joel Calderon and si Makoy. Uy, mukhang si Joel Calderon na makakakuha ng KOM.
Ay, mamaya pa pala yung KOM. <laughs> Sa ikalawang lap pala yung KOM. Matibay pa rin tong si Joel Calderon, ha, oh. Talagang tangan-tangan pa rin niya yung kanyang lakas, yung kanyang karanasan nung siya nasa tour. Ito na naman, oh. Umiidad na to ng mga 45. Grabe, hatak niya si Bakoy. Uy. Matindi pa rin ang determinasyon talaga itong si Joel Calderon. So, napag-iwanan dito sa likod. Itong si Jesus Garcia, walang pangahon. Diyos ko po, kain daw. Okay. Ito yung dalawa, oh. Joel Calderon and rider number 7. So, si Nestor Sumiso pala, ito naka white, red. Taga dito yan sa Narvacan, Ilocos Sur. Uy, mukhang malakas din to, ha. Hatak niya to <laughs> si Santi Barnachea. Uy, lusong tayo dito. Mukhang dito yung matinding ahon mamaya, ha. Na itong si Makoy at saka itong si Joel Calderon. So pababa naman tong si Larry tsaka itong rider from Candon City. O, ito si Yuan, lumulusong. Oh, ito si Nestor. Uy, pinakakalas na itong dalawa. Malakas yun, ha. Sa group, si Nestor Sumiso. Dito si Santi Barnachea, Jesus Garcia. Hindi pa pinapalitan sa trangkuhan, ha. Malayo na sila Joel Calderon and Makoy. So, tignan natin, habulin natin naman sila Joel Calderon. Okay, so ito na yung ating dalawang breakaway. Naku po, isang ahon na lang to. Isang ahon pagbaba nila ay sprint na, rimatihan na. Papakalasan kaya sa ahon tong dalawang riders ito from Team 3115, si Mark John D, eh, itong si Joel Calderon. Malakas pa rin talaga to. Tingnan natin sa ahon mamaya, matindi yung ahon dun eh. Tingnan natin kung gaano umahon itong ex-pro na si Joel Calderon. Ahon na naman na to. Tingnan natin kung gaano kalakas umahon itong isang ex-pro tour champion, itong si Joel Calderon at itong isang kanyang katim na si Mark John D. Speed nila 22. Kaya nitong ganito ang mga sipaan ni Joel Calderon nung araw eh. Uy, bumababa ha, 19. 19 kilometers per hour for Joel Calderon and Mark John D. Grabe pa rin sumipa yung mga pani, ano, parang pumipilig-pilig yung pani Joel Calderon, ha. Ang edad dito, nasa 45 na. <laughs> Uy, napakabagal. 18 kilometers per hour. Ah, mabagal na yung takbo. 16, 17. Grabe pa rin talaga ang hilig nitong si Joel Calderon sa pangangarera.
Hindi nawawala talaga sa kanyang katawan ng kumarera ng bisikleta. Grabe, napakabagal ng takbo. Para tayo nasa Baguio, ha. 17 kilometers per hour. Pero may kalayuan na ang lamang nila doon sa second group. Grabe, hirap pahunin nito. Ito yung daan papunta sa sa Abra Province. Itong ating kalsadang binabaybay dito sa kahabaan ng Ilocos Sur Abra Provincial Road. Hindi naman yung mga pani Joel Calderon, no? Panay-panay. Pumapanay-panay sa ahon. Uy, mukhang nag-open curve na tong si Mark Chandy, ha? Okay, ito na yung ating second group. Malayo ng agwat sila Joel Calderon. Ito si Santi Jesus and si Nestor. Matindi rin sa ahon si Nestor, ha? Grabe yung ahon dito. Wala pa rin sumusuko sa tatlong to, ha? Mukhang susuko <laughs> rito itong si Jesus Garcia. Speed nila, oh. 17 lang. Saraan ko ngayon ni Santi. Aba, malakas din ito taga Ilocos na to, ha. Okay, so hintayin natin dito. Pabalik na yung ating breakaway, ha. Hintayin natin dito sa baba. Oo, may umaangat tayo, dalawang rider. Oy, si Yuan. Oy, dumidikit sa last group tong si Yuan, ha. So, papinis tayo na to. Joel Calderon and Makoy. Okay, last 1 kilometers to the finish line. Wala talaga alinlangan ang magwawagi dito sa Quinarayan, Narvacan, Ilocos Sur Cycling Race sa third edition ng Mayor Joseph Tejada Cycling Race dito sa Barangay Quinarayan. Ito si Mark Jandy and Joel Calderon. Woo! Mangat sa kaliwa! Joel Calderon, oh. Talagang nilima ito. Umahabol pa rin ito si Makoy. Tingnan ko makakadikit pa ito si Makoy Ranger, pero wala muna. Ito na mananalo. Itong si Tour Champion, Tour Veterans. Itong si Joel Calderon. Yun! Second place, Mark Jandy. Dami nanonood dito sa Barangay Quinarayan, Narvacan, Ilocos Sur. Hintayin natin yung second group, baka doon magkakaroon ng matinding rimatihan.
Papakalasan na rito, eh na. So may dumikit na isa, oh. Papakalasan pa itong apat na to. Oh. So nagkakaubusan dito. Ito na, naubusan na ito ko sa isa. Mahabol pa rin ito si Jesus Garcia, si Makoy. Itong si Santi Barnachea, oh, naubos din. Naubos si Nestor. Jesus Garcia, nanalo. Santi, itong si Nestor. Naubos din yung si rider number 4, ha. Okay, doon na tatapos ang ating 40-49 category.